Nakakabighani talaga ang mga babae na natural lang ang kagandahan, di po ba mga kamata?
Wow naman! Wow! Wow!
Lalo na't matyaga pa ito.
Ang galing mo, Andoy!
Pero saan kaya matatagpuan ang salon na ito, no? Mukhang goods ang serbisyo. Well, sabi nga nila kapag sobra-sobra na ang biyaya, mamahagi ka sa iba. Kaya wala naman niyang problema.
Ginagawa mo.
Oh my God! Wow!
Ang problema talaga ay hindi pala babae ang kinilig sa kanya.
Putang ina! Putang ina mo!
Hindi tuloy nagustuhan ni Kuya ang kanyang mga nasaksihan sa paligid.
Oh no!
No! Di bali, Kol. Intro pa lang yan ng mga nakakatuwang video kaya hindi na natin patatagalin ito. Let's do this!
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Kay bilis talagang lumipas ang panahon, no? Maisingit ko lang. Ang laki na pala niya.
Ah, Ginoo, magandang balita.
Nakakatuwa naman, pero di ako natuwa sa likot ng kamay ng isang to.
<laughs> No, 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 no.
Ano ng babae ah?
Yun!
Ba, sino babae ko?
Ay, nako. Ah. Baka kulangin yung number ng Cebuana ka. ten digits lang eh. Parang makulang sa'yo eh. Baka reference ang M L D C eight.
Galing ah.
Masipag pala yung partner mo. Kaya nilayo na ni ate sa kapahamakan ang kanyang jowa.
At buti na lang agad nakaisip ng matinding palusot tong si Uncle.
You go, always go to girls' place.
I, I started at a young age.
Start what?
Uh, deciding. Oh, What?
What?
I started at a young age studying females so that I could be twenty-eight and understand the perfect female, A K A you.
Nabaligtad pa ang laro.
Magaling kang kupal ka.
Yeah.
Nakakapagod din makipagtalo minsan kaya mas mainam na hayaan na lang.
Hindi mo ako mahal. Niloko mo ako. Niloko mo ako.
Alam mo siya pag sampal na pagmamahal yan.
You, you just look like a, a ca camera. Yeah. Yeah, because when I see you, like, I'm smile.
Gusto pa yatang umisa. Yan na siguro ang una at huli ni Uncle sa salon. Nakiliti talaga siya eh. Ni minsan hindi nalilikuran ng kaaway ito, panigurado.
Kaya tatoy! Buisit!
Para-paraan din itong sila ate eh.
Ang galing! Ang galing!
NANI?
Wow naman, sa inyo na yan! Buti pa si Itang, bukas ang palad sa mga pagbabago.
Ayoko eh!
Agoy, muntik nang makita ang low pressure area ni ate. Masama ang kutob ko dito mga kamata.
Oh shit, not good.
Kahit di siguro nakakatawa ang topic, ay matatawa ka na lang talaga sa tawa nitong si Kuya.
Sayad ko.
Tanggal ang matris kung nagkataon, kol. Iba talaga nagagawa ng pag-ibig mga kamata, no?
Ina mo nichiwa, ting ina mo gang ina.
Pero bakit parang nangangailangan ng tulong ang mga mata nitong si Kuya? Dito na pala matatapos ito. Kung nagustuhan mo ay palike naman ako ng video kamata dahil napakalaking tulong na po niyan para sa channel. This is Leon Mata, hanggang dito na lang. Salamat!